So yan, magandang araw mga boss. Dito sa video, i-share ko lang sa inyo yung napuntahan ko. Naligaw ako mag-akyat.
What?
Nag-akyat tayo ng bundok o nag-hiking na mag-isa. Dito tayo napunta sa isang, ano ba to, sanctuary, yung parang sementeryo. Ito pala yung puti na yan, <laughs> sementeryo. Ayan. So nandito tayo sa taas. Ito yung mga residential area dito banda. So kanina yung pinakita ko, sementeryo yun. So bababa na tayo kasi nagkamali tayo ng napasukan. Medyo mataas tong naakyat sana. Kaso hindi ko alam na sementeryo kasi Chinese yung nakalagay. So ayan yung baba. Ayan. Ayan yung kalsada. Punta ron. So baba na tayo. Grabe ang taas. Grabe ang inakyat ko na hagdan. Doon tayo galing kanina sa taas at nandito na nga tayo sa bandang baba. Ito yung kalsada rito. Napakaganda ng kalsada. Ito yung sa kabila. Yung mga building. Ayan. So baba na tayo ulit. Ang taas na ng ating inakyat. Pero mali pala. Ano pala to? Gilingan. So magandang araw mga boss. Ito yung kalsada ng Diamond Hill. At ito yung mga buses na umaahon ngayon, no? Napakalinis ng kanilang tinatakbuhang kalsada. Walang traffic. Kundi sa bus stop lang nagkakaroon ng traffic. So kung nakikita niyo yung mga maliliit na bus yan, yung tinatawag dito na small bus o mini bus kung tawagin sa atin para sa pagbibiyahe din nila. Ayan, 3M.
So ayan, umaahon na yung bus tsaka yung sa unahan na coaster. Ayan, so ito yung bus stop ng biyaheng 203E Kowloon Station. So pagmasdan nyo, yung driver ng KMB na yan ay isang lady driver.
Wow.
So marami ang mga driver ng KMB na babae. So double decker pa yan. So talagang magaling. Magaling sila dito mag-organize ng transport. So napakaluwag ng kalsada at wala gaanong traffic. Ayan.